Magtatanggal tayo ng stoplight switch nitong S Z one fifty. Uh, kailangan lang ay tanggalin natin tong cover na ito dito. Yan, natanggal ko na para mabilisan lang tayo. Meron lang siyang isang tornilyo dito. Tapos dito sa ilalim meron din siyang Phillips screw. Yan. Tanggalin nyo lang yan. Tapos, uh, kaya naman natin to tinanggal para madali nating ma-access yung ano, yung kanyang switch nandun sa likod eh. Pwede siyang dukutin, kaya lang ay gipit. Tanggalin na lang natin. Kailangan lang natin ng labing siyete. Kalasin natin to labing siyete. Tapos sa ilalim ay dose. Another tips sa mga baguhan, halimbawa kayo ay naka S Z one fifty, ganito ang gagawin nyo. Pero kung hindi naman kayo naka S Z at yung mga ibang motor lang, ang papanoorin nyo lang dito, nakukuhanin yung idea ay kung papaano magpa, uh, magpalit. Ayan. Yan, yan, yan. Ito na, ito na. Hindi natin mahugot. Kailangan hugutin nyo lang to. Naputol ang video natin dahil may, dahil may dumating. Hugutin nyo to para mahugot nyo ito pababa. Para madali tayo makapagpalit. At tayo gipit dyan. Kita nyo to mga boss, mahirap siyang tanggalin. Dahil meron siyang, ayan o. Ano natin ito matatanggal. Pipihitin. Yan. Kaya kailangan talagang hugutin natin doon dahil kailangan nating pihitin para luag. Tapos, uh, siguro linisin na lang natin to, baka kakayanin pa. Hugutin natin ganun. Para nag-stack up lang sa loob. Ayan. Kaya, kailangan natin ng plais. Wala akong plais. O, di ka? Eh kung yan ay doon natin kinalas sa loob, dinukot natin. Eh di ang hirap. Gipit na gipit dun sa loob na yon. Gipit na gipit doon.
Sorry. Ay, dapat ari napapalitan. Meron ka tayo dyan? Wala dyan. Parang meron dyan dati yung pang Mio. Kamay yun. So ayan, siguro hindi ko na lang ito ikakabit o linisin na lang. Baka mamaya gagana pa. Papatayin muna natin, mamaya na lang uli. Tingnan ko kung gagana pa to. Okay mga boss, uh, kailangan pa natin bumili nito. Wala tayong stock nito, ni stock nito. Kailangan malaman natin kung okay tong linya na to. Ang gagawin lang natin ay i-on natin ang susi. Tingnan natin doon kung umilaw. Umilaw siya, naka-park light. Tapos ang gagawin natin ay kuha lang tayo ng pang-connect. Yan, ganyan. Tapos pagka dinikit natin to, dapat iilaw doon. Tingnan, tingnan mo dito. Pakita mo. Malinaw, malabo. Yan. Pag dinidikit ko dito, nailaw doon. Yan. Ibig sabihin, good ang kanyang linya, pero sira na yung kanyang switch. Ito. So maghahanap pa tayo nito. Hindi ko na muna ikakabit to. Babalutin ko na lang muna ng tape. Tapos habang naghahanap tayo ay di itong motor na ito ay pwede naman gamitin. Susuksok ko na muna ito dito. Switch lang naman to kahit kumonekto sa body ground, eh, wala naman problema. Tatago ko na lang to dito. Umaga. Wala. Wala siyang connection. Hindi siya makakasunog. Tago ko na lang to dito para sigurado. So ayan, ganun lang naman mga boss. Pag uh, pagpapalit. Kung papaano naman natin to kinalas, ganun din naman natin siya ibabalik para hindi lang tayo humaba ang oras. Kaya ang gagawin ko ngayon ay, hindi, teka, pwede pala natin ibalik to. Dahil natanggal na natin yung ano, yung switch. Saka na lang natin ikabit pagka nakabili na. So ayan, babalik na natin to, ganyan. Tapos, washer, yung tinanggal na washer kanina. Yan. Nut. Ayaw pumasok ah. Ba. Yun. Tapos dito sa ilalim, may tornilyo din dito.
Kamayin lang muna natin, huwag nating bibirahin agad ng impact drill. Kamay lang muna hanggang sa uh, mapipihit nyo. Yan, okay na. Saka natin ngayon siya i-impact drill. Impact wrench. Yan, pahigpit. Ay, adjustan kasi dito yan mga boss. Pag tinulak natin to, paluwag yan. Pag tinulak natin dito sa kabila, pahigpit yan. Yan. Hapit. Ganito lang paghapit. Huwag sobra ha. Yun. Okay na yun. Palit tayo. Palitan naman natin ng labing siyete. Sa ano to mga boss ha? Sa A Z one fifty. Panghigpit. Suabe. Papasok nyo ng suabing suabe. Okay na yan. Yan. Tapos na yan. So doon nagtatapos ang ating video. Ang dumi na pala nito. Malinis pala muna. So hindi ko na muna ikakabit yung cover nito. Lilinisin ko yung kanyang battery. Baka kaya ito ay naglulus. So linisin, linisin ko muna muta. Linisin ko muna ito mga boss ha. Tapos i-okay na tayo. So hanggang dito na lang. Sana ay may natutunan kayo sa video ito. Nakuha niyo yung kung paano magpalit ng switch ng A Z one fifty o kahit sa anong motor, ganun lang naman ang gagawin nyo. Kung paano natin pinag-connect yung wire, kung paano natin tinanggal yung switch, ganun din lang yon. Tapos yung mga ginawa natin, ganun lang yun, basic lang sa mga motor, kahit anong klaseng motor. So kakalasin ko na muna ito, linisin ko. Bye!